G M A reporter na si Mariz Umali nagsalita na sa isyung kinasasangkutan nito kung saan nakunan ito di umano ng video na binastos ang dating Executive Secretary ni former President Rodrigo Duterte na si Salvador Medialdea. Nasa The Hague, Netherlands ngayon si Mariz Umali para i-cover ang kaganapan sa pagkakaaresto at pagkakakulong ni Duterte sa I C C Detention Center dahil sa kasong isinampa laban sa kanya na Crimes Against Humanity. Isinugod sa hospital si Salvador Medialdea dahil hindi maganda ang kanyang naging pakiramdam dahil sa sobrang stress sa kasong kinahaharap ni Duterte, kung saan siya ang tumayong pansamantalang legal counsel ni Duterte. Nakunan ng video si Mariz Umali na tila binabastos si Salvador Medialdea. Habang isinasakay ito sa ambulansya, tinawag pa di umano ito ni Mariz Umali na matanda at tila nagpapanggap lang daw ito na may sakit dahil nakita daw niya ito na nakadilat ang mga mata. Subalit nang makita daw siya nito, ay biglang ipinikit ang mga mata na para daw nagsasakit-sakitan lang.
Tingnan mo, naka, naka, nakabukas yung mata niya kanina.
Hmm. Mm.
Tapos biglang nakita niya ako, bigla niya pinikit.
Bilang, correct, correct.
Maririnig sa video ang boses ni Mariz Umali kung saan sinabi nito sa kumukuha ng video na wag daw i-record ang mga sinabi niya, subalit naka-live ang video kaya mabilis itong kumalat sa social media.
Kuya, baka kinakapture mo yung sinasabi namin. No? Tapos, ah, hindi.
Hindi. Ate, sorry, nakalive ako.
Ay.
Galit na galit ang mga taga-suporta ni Duterte sa di umano pambabastos na ito ng G M A reporter kay former Executive Secretary ni Duterte na si Salvador Medialdea, kaya naman binuweltahan nila si Mariz Umali at inupakan ito sa social media. Maraming netizens ang nagsabing, makadiyos pa naman daw si Mariz Umali pero ganito daw pala ang tunay nitong ugali, bastos. Kasunod nito ay naglabas na si Mariz Umali ng pahayag. Sinabi nitong mali daw ang pagkarinig sa kanyang mga sinabi. Hindi daw niya tinawag na matanda si Salvador Medialdea. Yung mata daw ang tinutukoy niya, hindi matanda. Say pa nito sa kanyang paliwanag na ipinost sa social media. I wish to address and clarify an inaccurate claim about me that has gone viral regarding a statement I made about former Executive Secretary Salvador Medialdea. A certain vlogger has circulated a post containing my voice, claiming that I referred to former Executive Secretary Medialdea as Matanda while he was on a stretcher. This interpretation is inaccurate. What I actually said was, tingnan mo yung mata niya, Medialdea. Nakabukas siya nung una pero nung nakita niya ako, pinikit.
At that time, I, along with our stringer, was reviewing an exclusive footage of former Executive Secretary Medialdea being taken out of the penitentiary on a stretcher. My observation was purely about his eyes, how they were initially open but closed upon seeing me during my attempt to interview him. It is obvious that I was misheard. I want to be clear that no disrespect was intended toward former Executive Secretary Medialdea. I hope this clarification helps set the record straight. Narito naman ang ilan sa mga reaksyon at komento ng mga netizens.